Itong video na to guys ay kuha sa isang dashcam ng isang netizen sa Cebu na dumaan sa Mactan Bridge. So panoorin natin guys kung gaano kalakas yung lindol. Grabe. Grabe, sobrang lakas. Grabe ang tagal guys. Ang tagal. Medyo matagal siya. Kitang-kita pa din natin na talagang niyuyugyug pa rin yung sasakyan. Halos isang minuto din yung yugyugan guys, sobrang lakas. Kung kayo guys ang nasa katayuan ng mga tao dito, anong gagawin nyo guys? Grabe. Grabe yung nervyos mo nito sigurado. Nasa bridge pa kayo. Di mo alam kung magkukulapse. Buti na lang matibay. Buti na lang matibay. 6.9, 6.8 magnitude na lindol. Bale guys, itong video na to is hindi sa atin to, ano.